Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
CR yan, napakaganda. Tignan mo naman.
Malinis?
Asan yung panlalaki? Ayun.
Ah.
Ito pang babae daw, ayan. Yan. Diba? Ang hirap intindihin.
Babae yan. Pati ba naman dyan, mahirap intindihin.
Ang hirap intindihin. Ito, yan, panlalaki. Ayan, madali intindihin.
Ayun eh.
Gusto mo tayong dalawa eh!
Ba?
Yang laki mo na yan! Patulang kita!
Oh no!
Ano, gusto mo tayong dalawa?
Matapang si ate ah. Galit na galit. Sa mga pagkain yan. Ah.
Ginagawa mo.
<laughs> Para-paraan eh. Ang yata pinakain si Idol kanina. Eh, gutom na.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ala, kalagot ka. Tinawag mong sir. Papatayuin ka rin ng ilang oras. Oh no! Tawataktan. Ah, kulang pala yung bilang niya. Ito palang gagawin pag may sasakyan sa pedestrian lane. Bah, sumobra ka idol ah. Mali yan. Di mo lang matras. <laughs> Doon sila dumaan. Good luck na lang. Yung tipong gusto mo magpapansin kay crush. Kaso, bah, bait naman ni idol. Yan pa ang naging dahilan.
Ginagawa mo.
<laughs> Medyo hindi scripted yan.
Oh, mga bata. Gawasan mo, gawasan mo. Gawasan mo, gawasan mo. Gawasan mo.
Pinalabas yung mga bata.
Gawasan mo.
Bakit naman?
Gawasan mo kay magstorya mi sa inyong mama ha.
Oh.
Dili mo pabadlong, di ara mo ha.
Mag-usap daw sila ng mama niya.
Kinahanglan mi magstorya hanay sa inyong mama kay taod-taod mi wala nakaistorya.
Mama nila.
Sabot mo? Pagdula na mo cellphone ninyo.
Kaya sila pinalabas. Mag-uusap pero pinatay yung ilaw. Yung hinabol ka ng mga aso tapos <laughs> nakonsensya sila. Pagkatumba mo.
Ito yung trickshot na pati yung may-ari ng bilyaran, mapapamura talaga.
Naawa. Ah.
Mapapamura talaga sa galing. Baklas talaga. Yari ka talaga sa may-ari dyan.
Papamura talaga. Yung hindi umubra yung magic niya.
<laughs> Kampururo tuloy.
Ano masasabi mo, Kram? Ano masasabi mo?
Napakaganda ng experience namin.
Sa airport pa lang. View mo na ang Boracay. Mga ganyan natin.
Tapos?
Ginagawa mo.
Parang ang bastos nun.
Medyo nga. Ba't naman kasi ganun?
Tinataktak ko lang naman yung ano.
Aba. Ang sinadya na hindi. Lakas ng tama. Sabayan niya yung ano.
Panoorin natin tong larong to.
Timing.
Mukhang nagkainitan talaga dito. Sabay kasi talaga sila tumira eh. Walang bigayan eh. Sakto-sakto talaga eh.
Sundot niya eh.
Ayan na, sungkit pa. Nakawig lang pala. Lakas talaga ng trip nito.
Ay, nako.
Good morning.
Yung hindi ka pinaisa ni Mrs. kagabi. Aba, para tropa na lang.
Ala! Ala! Ala!
Gusto mo lang naman. Sana makisakay. Ah, wag na daw. Nagpilitan eh. Ay! Yung ngayon mo lang na-try, inumin si mo. Ayan. Yan. Okay na yan, kuya. At least nainom mo.
Okay tayo. So yun guys, update. Yo, panis.
Aba, grabe naman yan.
Talaga nga namang
Nampal tayo ng kahirapan ah.
Binakod lang nila yung motor nyo ah.
Hindi naman bakod yung mga gagandang motor.
Mata.
Ay, baril trip nito.
Uy, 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 butang, butang. Pag ganito na magtanaw, kuha naman.
Nakinood nga.
Uy, eh, psst, balik sa...
Galit pa.
Ano ba?
Ah.
Pabili po ng kopi mo.
Pinaamoy ang sariling amoy.
Kopi mo?
Opo, yan o, yung kulay brown, katabi ng gatas. Kopi mo.
Ito?
Oo, yun, kopi mo. Ito, ito.
Kopi ko yan eh.
Hindi ba ito siya kopi mo?
Kopi mo, pag sa'yo pa, kopi mo yan. Pero pag sa akin ha, pag binayaran ko na sa'yo, kopi ko na, akin na ito.
Ah.
Mindset ba, mindset?
Mindset ba?
Galing sa kawali. Mainit pa yan.
Hindi totoo yan.
Murag atik man.
Eh, sige, ako na lang atras kay di man gamo atras, ikaw man tay gamay. Ako na lang, bahalag na ko di ako ba?
Nag-giveaway na siya.
Ay, litsi ni mo nganong ay gusto ka Dasmag, mong pangitao.
Nabante niya pa rin eh.
Yamat ka. Da,
Mataas ang ihi nitong sasakyan.
kung Ako ah. Gahi ka.
Ginalit tuloy.
Isog ka. Pag-ilom diyan, langan-langan na ka sa kong biyahe.
Nagpakumbaba na nga siya.
Ayo, ano may bitsen? Oh, tat ko isa. Nakay gabay dong? Bisig ikaw.
May maliit ka daw na pera. Ano niya naintindihan? Yung ex mo yung security guard ah. Secure ba yan? Mga hindi naman.
Ginagawa mo.
Inasar ba naman?
Nadali na ng jumper. Oh, ayan oh.
Mission failed.
Huwag ka na mahiya.
Ah.
Oh. Oh, dali, oh.
Ang yung mga binabalak ah. Kunin. Gulat siya. May tao pala dun.
May natutulog.
Hindi siya nakakuha. Loko-loko.
Mababangga.